Hi guys! Good morning! <laughs> Dito na kami sa bahay guys. May hangover pa kami nung ano.
Umitim ako.
Kahapon oo.
Oh.
Umitim siya, hindi dun sa pinuntahan namin. Umitim siya dahil kahapon may ginawa siya doon sa may garden niya dyan sa tagiliran.
May ginawa.
Alam nyo guys, hindi pa kami makaget over doon sa ano, sa bakasyon namin ng 3 days ni Papsi. Nagpunta kami kila tita, tapos kinabukas, ano yun, nung hapon, nagkayayaan kami na kinabukasan, magbi-beach kami. So, nag-beach kami guys. Yan yun yung nakita ninyo doon sa mga nakaraan na video namin. Then after nun, nung nasa beach na naman kami, napagkasunduan na naman namin kasi yung pinsan ko galing siya ng Saudi. Pinsan ko yun guys. Galing siya ng Saudi. Ngayon, dinalaw namin siya sa Binalunan, sa Lawak. Pinuntahan namin siya para sila tita saka si Tito Ben, makapasyal din sila. Mula na ikasal yung anak nila, first time nila na pumunta doon sa lugar nila. Yun, sinamahan namin. Tapos, pagdating namin doon, ang saya guys kasi nagkatay sila kaagad ng <laughs> kambing. Ang tanong nila sabi, okay lang ba sa inyo kung magkakatay tayo ng kambing? Kasi nung dumating tayo doon, ano oras na?
Alas 4.
Mga alas 5 na yata yun.
Basta.
Oo, mag alas 5 na yun guys nung dumating kami, hapon na.
Hapon na.
So sabi nila, ano, magkatay tayo ng kambing. Ayun. Kaya napaluto si Papsi ng kambing dun sa kusina ng ibang bahay. <laughs> Lahat ng pinuntahan namin guys, kahit dun kila tita, si Papsi yung ano, nagluluto. Ayan. Ngayon, magluluto na naman siya <laughs> ng ulam namin.
Back to normal.
Kasi meron kami, yung pinsan naman namin na isa, kapatid din nun. Baka dumaan dito. So, magluluto kami ni Papa. Ano, baka, sinama mo na ba yung karne na laman?
Hindi pa.
Lutuin mo na lang kaya ng iba.
Ito ka na.
Ha?
Konti lang yan. Kalahating kilo lang yan.
So, anong pwede mong ano doon? Saka na lang, sa susunod na lang na ano na.
Oo, susunod na lang. Guys, ito yung pinakuluan natin buto-buto. Malambot na. Ilagay ko na yung mga sangkap. Sibuyas, kamatis, luya at yung sili.
Sunod natin yung gabi para lumambot na rin.
Okay.
Check natin. Wow!
Hahatiin ko itong ano, itong hinanda ni Papa na baboy.
Lagay na natin yung ating sitaw.
Ay, oo, bawang. Tapos luya. Eh, sa akin na siguro to kasi nakapag-ano na siya eh. Nakapaggisa na siya ng para sa baboy.
Pwede natin isabay yung ating sinigang mix.
Oo. Okay. Lagay na natin lahat. Guys, nag-enjoy kami, grabe. Sobrang bakasyon namin na yung 3 days vacation namin ni Papa. Sabi ko sa kanya, meron lang namang pamasahe, tapos yung allowance.
Lagay na po natin yung ating pechay.
Kaya naka-ready na yung mga dadalhin namin. Aalis uli kami. This time siguro mamumundok na kami. <laughs> Joke lang guys, joke lang, joke lang. <laughs> Ito yung mga biglaang lakad kasi kaya naglalagay na ako ng mga gamit namin dito. Kompleto na yan, pambahay, panglabas, underwear, lahat-lahat, toothbrush, toothpaste, sabon, towel. Tapos ito ganun din. Ito yung i-refill ko uli kasi yan nagamit na. Ito yung mga underwear namin, mga cologne, ayan, saka Lotion. So ito yung mga damit, mga short. May mga towel din dito. Tatanggalin ko muna ito guys. Yan, magre-refill na naman tayo. Kaya ayusin ko ito para kapag meron kaming pinupuntahan ni Papa, ready na siya. Guys, hindi nakarating yung pinsan namin. So ayan yung ulam namin. Yung iba hindi na namin niluto. Kasi wala naman sila. Lima sana yung magiging bisita namin eh. Ay, yun, nag-message na lang na hindi sila makakarating. Okay, gagawa ako guys ng sauce ng fishball kikiam. <laughs> Yan. Ito yung yung suka. Yan. Tapos, maglalagay ako ng oyster sauce, pampalasa lang na kaunti. And then, toyo, kahit anong brand, pwede. Pwede. Asukal. Yan. Tapos, cornstarch. Haluin ng haluin. Tapos, isasalang ko sa gasol. Baka nasobrahan yung suka. Okay lang. Lagyan na lang ng asin. Kasi gusto ko yung maanghang. Wala na kasi kaming sili eh. Ayan oh, dyan ko kinuha yung suka. Maanghang na yan guys, promise. Guys, maasim. Lagyan ko ng asin. Tapos konting soy sauce. Naramihan ko yata yung suka. <laughs> Okay, salang na natin ito. Pag naramihan, magdagdag na lang ako ng asukal. Ayan. So, ayan lang guys. Halo lang ako ng halo hanggang maluto. Nilagyan ko uli ng asin. Ay, nasobrahan ko ng suka. Umasim. Di bali, sausawan naman. <laughs> Gusto ko yung merong bawang. Yung tinitinda nila sa ano, walang bawang. Ayan. Sarap kasi pag merong bawang na ganyan, yung fresh. Ayan. Ganito na guys, oh. Sauce na. Basta timplahin nyo na mabuti. Pwede naman yung tikman-tikman guys para hindi masobrahan yung ano, yung suka, yung toyo, ganyan. So ito, meron ng sausawan. Pwede na ito. Ay, nagpiprito nga pala ako ng ano, saging. So yan lang yung piniprito ko guys. Tapos yung iba, kakainin ko na na hilaw. Ayan oh. Hilaw. Apat. Apat din yung 1, 2, tatlo yung pinirito ko.
Oh my God, ang init na. Summertime na yata. Dito si Papa. <laughs> Yung vlog ko kahapon guys, yung isa 8 minutes lang. Tapos yung isa kompleto. Kaya ang ginawa ko, dinownload ko uli. Pumasok naman na download. Kaya part 1 saka part 2. Pero yung part 2, yun yung kompleto. <laughs> Bakit gano'n? Kapag may tumahol, tatahol din o tinan mo. Mas magaling pa. Malis na naman. Ano, bebe? Dapat ano, madala namin sa vet ito kasi kamot sila ng kamot. Baka may nakakain sila na ano. Wala namang kuto. Kinukutuhan. Ching! <laughs> Kinukutuhan, wala namang kuto na makita. Kamot naman ng kamot. Ano yan, bebe? Bakit? Tahol ka ng tahol. Sarado, sarado, <laughs> sarado. Full blast ang kortina dahil naka-aircon. Mainit na naman guys ang tanghali. Pero time check, ang oras ay 3:40. Grabe, 3:40 ngayon lang ako magpapahinga. Ayan, marami ako na-upload guys. Today at saka bukas. Ayan, mamayang gabi mag-upload pa uli ako para sa isang araw. Di ba ang saya? So magpapahinga muna. Papahinga ko muna yung mga mata ko guys. Guys, ang bilis ng oras. Madilim na naman. <laughs> Gabi na naman, mamaya. Tulugan na naman. Natapos na kaming kumain. <laughs> Ganun lang kabilis yun. Sabi ko kay Papa kasi, dapat alas 6 kumakain na kami para nadadigest pa namin yung kinakain namin. Tapos, sabi ko parang sumikip yung <laughs> dibdib ko. Konti lang guys ako magkanin ngayon. Mula nung nagkasakit ako. Halika na dito, Bella. Bella? Nagpunta yata dyan sa'yo, Papa. <laughs> Nag-BP ako. Ang BP ko ay 111/77. Kaya, okay naman pala. Kinabahan ako. Akala ko mataas yung BP ko pa. 177. Ay, 111/77. Halika na dito! Halika na! Dito na kami sa kwarto, ah.
Balik kwarto! Bukas ang dami naming trabaho. Pero sa umaga guys, alis kami ni Papsi. Pupunta kami ng bayan. Sabado. Pupunta kami ng bayan. Tapos siguro mga 11 na kami darating dito. Babalik ng bahay. Pero nakapag-edit naman ako pang bukas natin. Mag-edit naman ako para sa isang araw. Marami akong i-edit ngayon guys. Ayan na si Bella. Hi Bella! Good night baby ko. Good night na my love. Nagising tuloy. <laughs> Good night baby. Good night na love love. Sige na. Sleep ka na anak. Dali. <laughs> Ang cute-cute mo talaga. Good night. Ito din yung isa. Good night. Night pang. Good night. <laughs> Anong klase nakahiga naman yan? At dyan pa sa may unan ko ha. Hoy, bibi. Lipat ka na. Aba, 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 sarap lang ng tulog. Ang sarap ng tulog. Ayan yung ini-edit ko guys. Alas 12:30 na ng gabi. So matutulog na ako. Itutuloy ko na lang bukas ng umaga. Ayun, hindi na ako nagbukas ng aircon. Medyo malamig na mga yung gabi. Binuksan ko na lang yung bintana namin doon at saka dito. So ayan guys, bumaba si Sky. Ayan siya oh. Tapos si Bella, andun. Ayan. Diyan siya nakahiga. <laughs> Mamaya yan si Sky, pupunta na naman yan dito sa tabi namin ni Papa. Ganyan lang naman talaga siya. So ayun guys, magkita ulit tayo bukas. Good night! Hello everyone! Good morning! Nangyayari sa'yo, Sky? Bakit? <laughs> Sky! Bakit anak? <laughs> Ano nangyari sa'yo? Sige, sige. Andun na si Bella sa labas. Punta ka na. Hi guys, nandito na kami sa Cuyapo pero nasiraan naman kami. Kaya ayan oh, papagawa kami ngayon. Dito kami sa likod ng ano. Ay hindi pala. Likod ng public market ng Cuyapo. Mahina kasi yung ano, mag-start yung battery niya.
Yan.
Kasi hindi siya na ano, hindi siya nagagamit araw-araw.
Kasi malakas po yung battery.
Ay, oo.
<laughs> Malaki po yung battery.
Malaki yung battery. <laughs> Kaya mabilis ano.
Malaki. Opo, andar po kaagad pagka 12 volts talaga. Isang pindot lang.
Ano pong gagawin dyan ay?
Paano pong gagawin dyan ay para ano?
Eh, kailangan po ma-charge yung battery niya.
Ah, laging gamitin ano? <laughs>
Pa-charge, dalhin sa ano yan.
Saan? Pag ginagamit ba hindi siya nagcha-charge?
Charge mo lang. Titignan ko po yung magcha-charge ko yung battery.
Kasi bago lang yung battery niyan eh. Sayang naman.
Tignan ko po kung magcha-charge siya.
After ano, 5 years, ngayon lang nung dumating kami, naka 4 years na itong sasakyan eh.
Hindi siya nagcha-charge.
4 plus 3.
Yung battery. Okay.
Oh, yun.
Cha-charge naman po.
Ting umaga paandarin mo, Hal. No? Ayun, charge yung battery niya.
Hindi naman po.
Guys, nakakaloka. So, ayan, nandito kami ni Papa sa ano na ito?
Palinig.
Malineng. Dito kami sa Malineng. Paglagpas pa lang ng ano to? Sa Cuyapo pa rin ito, guys. Ayun, saglit lang sa bayan, pauwi na kami. Tinirik na naman kami nitong tricycle. Ay, siguro ano, may ibang diferensya siguro ito, Hal.
Malamang.
Kaya babalik namin doon sa ano, naghihintay kami ng tricycle. Ayan o, tricycle sa harapan.
Eh, dapat ang para yung taga papunta ron.
Ayan, nandito na kami. Ano yung pinalitan, Hal? Hal?
Ignition coil saka spark plug.
Pinalitan. Baka sakali hindi na kami tirik nito. Sa susunod, driver na ipapalitan. <laughs>
500 pag sakay.
Ayan.
Kung kadalasan nasisira sa isla.
Sana hindi na kami itirik sa ano, sa daan.
Tirik po kayo kanyo eh.
<laughs> Ayan. Ang mahirap dito kasi kinakalas pa doon sa harapan saka dito sa tagiliran, oh, lahat inaalis. Tapos ibabalik na naman. Kung yung ibang mga mekaniko tinatamad, kaya kung ano-anong pinapalitan. Ayan, buti siya maano, matyaga. Sana okay ka na. Ngayon lang kami ano niyan. Ngayon lang tayo tinirik niyan, ano?
<laughs> For the very first time.
<laughs>
Kanina po pumupugak-pugak lang po.
Ha?
Pumugak-pugak lang po kanina.
Pugak-pugak kaninang umaga.
Umpisa na yan.
Tapos ngayon,
Tumirik na talaga.
kaya pumukak-pukak tapos hindi na umandar din kaninang umaga eh. Tapos ngayon, okay naman eh, galing dito eh.
Ayun. Tinan binubuo pa siya, oh. Ang daming tornilyo yun.
Ganda na ng hatak eh.
Nasa baba. Kakabit niya lahat yan.
Tumirik na po siya ng
Ayan dito, ang dami nagpapagawa, oh. Yung mga tricycle. Mga tricycle saka motor. Tapos meron silang, ayan, oh, yung ano.
Ha?
Si, ikaw na bahala mag-wash.
Oo.
Tapos magbabayad ka na lang sa kanila.
Huhulugan lang. Ayun, huhulugan yata yun eh.
Ah, nuhulugan.
Hmm.
Ayos ah. Pag meron silang kailangan na spare parts, diyan nilang nila bibilhin. Kaya okay na ano, yung mga mekaniko nandito lang. <laughs> Masaya na yung ano, may-ari ng ano na ito, oh. Tindahan na ito. Kompleto naman siya ano, ng mga parts.
Oo.
Pero parang tricycle sa motor lang dinadala dito.
Oo, ganun yun. Ano lang naman ako.
Ako, na-late kami. Alas 2 na yata ng hapon o alas 3. So, ayun guys, dalawang beses kami nasiraan. Yung papunta nasiraan ng tricycle! Ano, naparusahan kami sa araw na ito. Ayan, pasensya na kayo guys. At ano ba yun? Ay, yung palang bintana doon. Napakaliwanag. Bumili ako ng ano, ng sibuyas. Sa daan na ito namin ano, nabili. Yung nadaanan namin doon sa may kanto, palabas na ng ano, ng bayan, ng tuyo ko. Wait lang po, patayin ko muna yung isang ilaw. Ayan. Siguro okay na. Charan! Ganun pa rin. Ganun pa rin. Okay, ilipat kita. Ay, sorry po. <laughs> Ilipat ko kayo guys. Sorry ha. Malikot muna. Saglit lang, saglit lang. Guys, hindi ko na ipapakita sa inyo. Sorry po. Ay, ito na ako. Etong ano, kape na ito. Kaping barako. Galing ng Mindoro ba? Sabi niya sa amin. Ala, nalimutan ko na sa hipag ko. Hi, Donna! Super bait yan. Yung hipag ko na yan. Hipag ko sa pinsan. Super bait niyan. Ano, yun nga, nung nagpunta kami sa kanila, pinag-ano nila kami. Pinaghanda kami kaagad ng papaitan. Kaldereta.
Ala, ano na itong mga ito? Ay, yung ano, yung tinapa na binili ko guys. Ito oh, ang sarap-sarap pa naman. Ay, kala ko nadurog na. Okay, hindi pa siya durog. Ito oh, bagong-bago. <laughs> From Kuya Po. Yummers. Okay, ito ang ulam namin. Tapos, talbos ng kamote. 10 pesos lang ito. Amazing. Mura yung pagkakabili ko. Tapos, 10 pesos sayote. Medyo mura-mura siya ngayon. Yung ano, yung bulaklak ng katuray. Okay, bulaklak ng katuray and talbos siguro ng ampalaya. Yun ang lulutuin ko ngayon. Yun ang mabilisan guys na ano, na luto. Ayan, unahin ko muna itong tinapa. <laughs> Ay, meron pa pala akong binili. Wait, meron pa pala. There's more. Bumili ako ng itlog, kalahating tray lang kasi bawal kay Papa. Ako naman pang nilaga, ganyan. Doon lang ako, pag yung hindi ako magra-rice, nagpapalaga ako kay Papa ng dalawa. Well, sabi naman yun ng doktor guys, in case na ayoko nang kumain, lalo na sa gabi, pwede yung dalawa. Pero parang 2 times a week, 2 times a week ko lang pwedeng gawin yun. Hindi pwede ng daily kasi baka tumaas yung ating sugar. Tapos, ay, at saka yung cholesterol. Tapos yung ano, yung, eto, paa ng manok. Hindi ko na muna siya ano ngayon, hindi ko na muna siya lulutuin kasi na-stress ako dahil nasiraan nga kami. Ayan, hindi na kami bibili sa labas. Kikiam. At saka fishball. So yung kikiam, yung malaki yata ito. Na kikiam yung nabili ko, yung maramihan. Tapos, ano pa ba ito? Hindi ko na matandaan guys eh. Kasi kaninang umaga pa ito nabili. Ay! Meron pala kaming ano, pukpuklo. Ito, kakainin na namin ngayon. Hindi na ako magluluto ng iba pa. Tapos yung kakanin. Ayan. Bumili ako ng kakanin. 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 Because I love kakanin. Sana hindi siya masira. So, hindi kami magluluto ng fishball saka ng kikiam today dahil meron itong kakanin. And what else? Aside from kakanin, ay, meron na pala akong nabiling ano, yung boneless na bangos. Ayan, 100 po ang dalawang piraso. So, bali, ilang piraso ba ito? Dalawang piraso, 100. So, ayan siya. Malaki naman.
Homemade ito guys. Nabili ko dun din sa nagtitinda din ng bangus. Sabi niya siya na lang ang gumagawa. Hindi na siya nagmaangkat kasi natutunan na niya yung timplada ng Pangasinan. <laughs> Okay, Dagupan. Yun. So, yun lang guys. I mean, ay, oh, yun lang ang nabili namin. Pero hapon na kami nakarating. Yan. Alam nyo guys, nakakatawa ang buhay namin ni Papsi. Pagdating namin dito, ang inuuna namin pakainin yung aming mga alaga. Mga chikiting namin. Si Papa andun, pinakain na niya si Jamila. Itong si Sky saka si Bella, ako naman ang papakain. Kasi mga gutom na gutom na yung mga yan. Yung ano, <laughs> chicken na lang din yung kinain ni Bella. Dumaan na lang kami dyan guys. Tinanggal namin yung balat. <laughs> Hindi pwede sa kanila. Mga gutom na gutom, kawawa naman. <laughs> Ayan, grabe yung nangyari sa amin sa araw na ito guys. Grabe talaga. Ay, nako. Nakakapagod. Tapos, ano pa? Gutom. <laughs> Sabi ko kay Papa kanina, habang ano, sira yung sasakyan, itutulak na lang kita. Ayaw niya. Sabi niya, hindi, baka mamaya ma-high blood ka, <laughs> sumama yung pakiramdam mo, mas delikado. Kaya ayun, tumawag kami sa mga kaibigan namin. Ang bilis, ang dami nilang ano, pumunta, nag-rescue. Tapos, hinila kami ni Randy, yung tricycle niya, nilagyan ng ano, yun na nga, ng tali, tinalian nila. Ayun. Kaya, ibinalik kami doon sa ano, doon sa, mag-aalas 3 na pala guys. Binalik kami doon sa pagawaan. Ay, naku, salamat naman. Yun. Laki na naman ang nagastos namin. Kasi matagal na pala yung ano, yung tricycle kasi na yun. Matagal na yung motor na yun. Hindi pa napapalitan yung mga... Pero sabi nila, maganda pa yung makina. Kasi hindi naman hirap yun guys. Gamit lang namin dito ni Papa. Ganyan. Yun nga lang, di binigay sa amin yung ORCR niya. Kaya hindi pa namin naayos. Pero may tulong naman ng Diyos. Pasasaan ba maayos din namin yan. So, ayun guys, sobra yung ano, sobra yung experience namin ni Papa. Sobra yung nangyari sa amin ngayong araw na ito. Biruin nyo, mula kaninang umaga, ngayon lang kami nakauwi dito sa bahay. Kaninang nagpaalam kami guys. Doon sa opening ko kasi 6:20, umalis kami dito. Yun, ngayon lang ng umaga, ngayon lang kami nakauwi. Guys, alam ba ninyo ang ulam na ito? Popolo. Sarap. Galing ng ano, ng Ilocos. Marami sa Ilocos niyan. Tas, syempre, meron din sa Dagupan. <laughs> <laughs> Basta't may dagat, meron yan. Popolong tawag dito sa amin. Hindi ko alam kung ano yung sa inyo. Yung isa, arosep, yung bilog. Oo, arosep naman ang tawag doon. Hi, baby! Nabusog ang mga bata. So, ito yung ulam namin, guys. Bumili na lang kami ng lutong ulam. Tapos yung tinapa. Kain tayo, guys.
Ay!
<laughs> Oh, boss. Isang tinapa na lang yung ano.
Alas 2 na yata tayo kumain.
<laughs> Ha?
Alas 2:15.
Alas 3. Sa sobrang gutom. Ang dami nung ano, polo, pero naubos namin, oh.
Mm.
Pero maganda yun. Maganda sa katawan yun. Okay lang. Tapos may kamatis at sibuyas. Sarap. Ito na lang yung natira, oh. <laughs> Pasado alas 3 na ng hapon. Tapos yung kanin namin, oh.
Mm.
<laughs> Dito na kami sa kuya ko ni Papa. Maagang maaga. Wala pa gaanong tao. Maya ko na lang ilalagay. Pakuluan ko lang yan bago kami umalis. <laughs> Paalis-alis, darating, aalis, darating. Ay, ganyan lang ang buhay, guys.